Hi mga friendship, pasensya na kayo, medyo natagalan tayo mag-mini vlog kasi medyo may pinagdadaanan tayo ngayon. Anyway, dahil sa sobrang stress ko, gusto ko namang ipamper ang sarili ko kaya naisipan ko dumaan dito sa Adja Salon. Ito nga ay ang Adja Beauty Center at nabalitaan ko mura nga daw dito pero tignan natin. At sinalubong nga ako dito ni Kuya sa labas at pagpasok ko nga ang syala at very aesthetic ang kanilang salon. At lumabas na nga lang ako kasi wala doon yung perfect combo na gusto ko para sa akin. At after nga ng failed kong pagpunta sa salon, ay nagutom tayo. Kaya ayan, kain tayo, hindi tayo magtitipid pagdating sa pagkain. Kasi sabi nga ng mom ko sa akin nung bata pa ako, mas mahal ang gamot kaysa sa pagkain, kaya huwag mo tipirin ang sarili mo pagkakain. Kaya ayan, kain tayo, mahirap magkasakit kapag lagi tayo nagpapagutom. Alagaan natin ang ating mga sarili kasi mahal nga ang magkaroon ng sakit. At pagkatapos nga nun, dumiretso ako sa school ng aking mga anakis kasi orientation ng mga parents. And right after orientation, to the rescue naman ang McDo para magkape-kape naman tayo. At kinagabihan nga, isang rampa at kembot naman tayo dito kasi birthday ng anak ni Jelay. Dito pala ang dinner sa Rockies at naabutan ko ang mga akla, o di ba para sila ang mga performer of the night. Pansin niyo ba mga friendship, para akong walang pahinga. Kaya nga sabi ko kay Jelay, saglit lang ako dito after kumain, ratsyada na pauwi ng bahay. At ayan, pinapakilala ko ang ating birthday girl, si Francine. Nakatag siya dito, kaya i-follow niyo na siya. Happy birthday, baby girl. Can't wait to see your anakis. At ayan, sobrang nga naman nag-enjoy sila. Ayaw mga magpaawat, hindi tuloy ako makaalis. Anyway, magte 10 PM pa lang naman niya. Anyway, ganito talaga ang mga OFW abroad. Ito na lang talaga ang nagiging libangan at kasiyahan sa kalungkutan. At syempre, bonggang cake from Maria Paz. Order na kayo. At pagkatapos ko nga manginain ng cake, sumibat na ako. <laughs> Kinabukasan naman, ayan, maaga naman tayo napatakbo dito sa Philippine Consulate kasi meron tayong aasikasuhin ng mga papeles. At sobrang init nga, sana next time meron na tayong available parking slot. At after nga namin sa consulate ng kapatid ko, nag-breakfast muna kami bago ko siya ihatid sa kanyang work. Sa puntong ito, busog na ako, antok na antok pa ako. At after ko na mamahatid ng kapatid ko sa kanyang work, ayan, back home na tayo at tayo naman ngayon ay isang ina. Hindi talaga natatapos ang isang role ng isang ina kahit saan, trabaho ka pa rin. At ito na nga ang ating bagong Nespresso coffee machine. So ayun na nga, maraming maraming salamat sa panonood. I'll see you on my next one. Bye!